For to this video mga idol, nabuntagan na gyapon ta karon mga idol sa pagpanluto diri sa kapistahan sa diri sa Salay, Yungod mga idol. So buntag na gid mga idol, hayag na gid ang palibot. <laughs> Mga buntagan gid sa pagluto mga idol, pero at least buntag naman mga idol, gamay ra man pod. So ako lang ipabuntag pagluto mga idol para init-init pa gid ang atong mga sudan. Ano mga idol, oh. The best kay natin sudan mga idol. Kuraw-kuraw pataan ni mga idol. Oh, di ba mga idol? <laughs> Buntagan kita ni mga idol, pero sige lang mga idol. <laughs> Mo gini ang atong kuan gid. Oh, so na natong pride mga idol, pero ato pa nihimon sweet and sour, pork sweet and sour mga isa mga idol. So na pa atong mga luto nun mga idol ganta. Oh. Kanisa kana napay kuan sa kuan. Smile sa driver. <laughs> Okay, dabis na ka na ba? Dabis na kayo na ba? Ah, wala raman naglayo sa ako ah. Murag nakuha naman gini ang texture ah. <laughs> Pwede na. Dili na manluto ay. <laughs> Shout out ka.
Shout out. Katambay. Bye. Tambay vlog.
Pwede na di na magkuha manluto ay oy.
Sabi ka na mo. Hinayan nagkalayo ko.
Nakaluto na ka tanan? Ah. Go smile sa jagaw kay.
Good morning, guys.
<laughs> Boss. Okay. <laughs>
Ya. Okay. Ako pingan. Oh. Ili pa ili. Kay mapun ko pa sa. Balik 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 balik. Para kini.
Wala babadong di si Papa dito. Wala lagi nakachika lagi.